Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, magti-trade tayo gamit ang MACD. Ngunit bago ang lahat, kung hindi ka pa miyembro ng aking komunidad, don't forget to like and subscribe on my channel and click the link below at para updated ka sa mga new videos and techniques para sa trading. Tara, magsimula na tayo. Kaya ngayon ay patuloy kami magtratrabaho sa mga sobre at MACD. At nakita mo na nakakaset up na ako kung inuulit mo pagkatapos ang panahon hanggang 20 ang paglihis. At itinakda para sa iyon ay talagang maginhawa kung ikaw ay nagtatrabaho sa akin kasama ang mga pera na may markang OTC. Ibig sabihin, sa counter, kaya ayon, susubukan natin sa online session na ito. Hahanapin ang lahat ng entry point, lahat ng interesanteng entry point. At nakikita mo na ayon sa ikaapat na ratio ng pera dito, nagtratrabaho ako sa itaas ng trend kasama ang MACD at ang parehong dalawang linya dito. Nagbibigay sa amin ng presyo na mas mataas kaysa sa aabot tanaw at magpapatuloy kami sa pagtatrabaho sa mga bearish market tendencies dito. Kaya habang nagtatrabaho tayo, mamumuhunan tayo. Ilagay natin dito ang $50 sa ating investment box at sa palagay ko ay medyo oras na para sa pagpapatuloy sa ating option sa pagtawag ngayon. Mahusay na entry point. Nakikita mo na nagtatrabaho kami kasama ang mga tendensya at kasama ang MACD na nagbibigay sa amin ng magandang pagkakataon na umasa sa berdeng linya dito. Kasama ang MACD, and if you want some introducing details according to the trading this online session with this compilation, I will advise you para makapasok ka sa aking Telegram channel kung saan naglalagay ako ng ilang karagdagang detalye. Lumipat tayo sa aming ikatlong ratio ng pera at maghanap tayo ng isang bagay na kawili-wili dito. Nakikita mo? Ito ay isang malaking potensyal dito upang gumana ng bearish market dito mula sa bahaging dito ng graph, at dahil wala akong nakikitang kawili-wili ayon sa nauna, hindi mahalaga sa akin. Kaya't magpapatuloy ako, nagtatrabaho ang mga presyo sa mga huling naririto. Nasa loob ng koridor ng mga sobre. Iyan ay dakilang diwa para sa amin. So by the way, if we are seeing these prices that they're out, I think it's quite time for us to move in with the investment. Iniisip ko ang tungkol sa $100 na dolyar dito. At ngayon, sa palagay ko, subukan natin pagkatapos na maglagay ng option ngayon din.
Oo, heto na ang aming maswerteng entry point at nakikita mo, kasama ang bar na nagbibigay sa amin ng lakas, ito ay magandang sitwasyon para sa amin upang magpatuloy ng magkaroon ng aming kita. Kaya't ipinapayo ko sa inyo na subukan ang compilation na ito kahit sa demo ng version. Gayon pa man ay gagana ito ng napakadaling, kaya't lumipat tayo sa aming unang ratio ng pera at dolyar Australia laban sa dolyar ng Amerikano. Sa tingin ko, ito ay isa ring malaking potensyal para sa aming upang magkatrabaho at dito makikita mo na kami ay nagtatrabaho sa bearish market at bullish market dito. Sa oras na ito, nakikita mo kasama ang bahaging ito ng graph, ito ay isang uri ng patang na sitwasyon na naranasan natin dito. Walang anuman malaking paglihis kaya kami ay nagtatrabaho dito ng walang anumang matalim na salpok. Sa pamamagitan ng paraan, nakikita ko na kasama ang MACD at ang berdeng linya, nangyayari dito ang mas mataas kaysa sa pula. Ngunit sa parehong oras ay inaasahan namin dito ang intersection. Kaya palagay ko mayroon tayong oras upang isipin ang susunod na kandila. At nakikita ko, ito ay isang malaking potential para sa amin upang lumipat sa pamumuhunan. And I'm thinking about our balance, our money, and I'm counting it up. Kaya sige na, hayaan mo akong mag-isip patungkol dito. Sa tingin ko, kailangan kong magpatuloy sa 200 na dolyar sa aking puhunan at mabuti, subukan natin ang opsyon sa pagtawag ngayon. Mahusay! Nakita mo, nagkaroon kami ng oras bago bumalik ang mga presyo sa loob ng koridor. Ng mga sobre, nakikita mo na ito ay perpekto upang magtrabaho kasama dahil nagkakaroon tayo ng maikling panahon. Lahat ng senyalis nito upang gumana ang kontratang bumibili. Kaya't lumipat tayo sa aming pangalawang ratio ng pera, ang Canadian dollar at laban sa Swiss franc. Narito kami habang nagtatrabaho sa bahaging ito ng graph at nakikita ko na kasama ang pangalawang istruktura na mayroon tayo ang ilang uri ng presyo na pataas kaysa sa pinakamataas na sobre. At sa parehong oras, magpatuloy tayo at makita ang isang bagay na kawili-wili kasama ang MACD, ang puwersa dito para sa mga pula. Kaya iniisip ko ulit ang investment. Nakita mo ang berdeng linyang ito? Isang berdeng bar ay lumalaki dito. Lumipat tayo sa ating pamumuhunan. Iniisip ko patungkol sa $380. Sa aking investment box, hindi masyado. Ngunit, ngayon pa man, magpapatuloy tayo sa pagtatrabaho noong gamit ang call option ngayon.
Oo, profit ulit. Nakikita mo na kasong ito, ito ay ang magandang sitwasyon upang gumana ng walang anumang patalim sa impulses. Papasok pa lang tayo sa entry point at hihintayin natin ang mabagal talaga ang paggalaw ng mga presyo. At iyon ang dahilan kung bakit ito ay isang magandang sitwasyon para sa amin upang ilipat kasama ang mga palatandaan. At maghanap tayo ng isang bagay na kawili-wili. Halimbawa, sa ating pangalawang ratio ng pera, ang New Zealand at Canadian dollars. At dito makikita na ito ay isang malaking potensyal para sa amin upang magtrabaho dahil dito ay isang mahusay na rebound ng kalakalan ang inaasahan ko dito. At kasama ang green line, ito ay mas mababa kaysa sa pula. Iniisip ko, bahaging ito ng graph, nakikita mong malaking potensyal ito sa amin magpatuloy at makita kung ano ang susunod na kandila sa mga tuntunin ng kulay. Kaya sa kasong ito, sa palagay ko, kailangan na nating umalis sa sitwasyong ito. At halimbawa, lumipat tayo muli sa ating unang ratio ng pera at mabuti. Ito ay parehong uri ng katulad na sitwasyon upang gumana. Iniisip ko ang buong view at pangunahing istruktura dito ay bullish. And at the same time, well, I see the price are same time, we'll see that the prices are here along their way, are much lower than the lowest low of the envelopes. Ngunit, iniisip ko ang pagbabalik ng mga presyo. Pero, mangyayari, iniisip ko din yung investment, hayaan itong maging $700. Bawat oras ng kahon, pamumuhunan, at pagkatapos ay subukan natin ang option sa pagtawag ngayon. Mahusay! Nakikita mo, nakasama ang lahat ng flatline na ito, noon ay pinakamagandang sitwasyon na dapat gawin. Hindi dapat kailangan na oras upang subukan. At nakikita mo na kailangan mo lang gawin ay hintayin lamang ang mga presyo ng walang anumang patalim o na impulses na umusad ng may mabagal na bilis, pagkatapos ay magkakaroon ng iyong entry point. At pagkatapos meron ka ng iyong kita, magpatuloy tayo. Halimbawa, sa ating ikatlong ratio ng pera, ang Canadian dollar laban sa Swiss franc. At oo, ito ay isang kawili-wiling na mayroon kami dito. Nagtatrabaho ako sa bahaging ito ng graph at ito ay isang malaking potensyal para sa amin magtrabaho kasama ang mga sobre na nagbibigay sa amin ng na tumataas na posisyon ng mga presyo, at makikita mo ito ay isang malaking potensyal para sa amin upang magtrabaho, upang mapagtanto kung ano ang nagkakaroon dito habang ako ay pumapasok sa aking pamumuhunan.
At hayaan ito, halimbawa, 1,000 na dolyar sa kasong ito. Sa palagay ko, kailangan natin subukan ang call option sa pagtawag ngayon. Oo, ito ay isang napaka-interesante na sitwasyon. Ang isang mahusay na kita, at mayroon kaming dito dahil nakikita mo na, kasama ang MACD, ito ay ibinibigay sa amin ng pwersa na lubos ipinapakita rito ayon sa mga bar sa chart. At ito ay isang magandang sitwasyon na nararanasan natin. Mahusay na ipinapakita ng presyo na sumasabay sa uso. Lumipat tayo sa halimbawa, fourth currency. Ang Australian dollar laban sa American dollar. At narito ito, pagkatapos ay ilang uri ng katulad na sitwasyon na gagawin natin. Nakikita mo na ito ay medyo katulad. Magtratrabaho kami dito, tinatawag na side trading. Sa kasong ito, magpapatuloy tayo upang makita ang susunod na kandila na lumalaki dito at nakikita kong bahagyang mas mataas. Kaya sa sitwasyong ito, makikipagtulungan tayo sa $2,000 na pamumuhunan. At tignan natin kung ano ang nangyayari dito. Well, I think quite time for us to see the MACD that is a bit higher with the red one lines here. Subukan natin ang call option ngayon. Kaya nakita mo na lahat ng bagay dito gumagana ng maayos. Mahusay mga kaibigan, isang kamanghamanghang resulta gamit ang MACD. Ngayon, kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like and subscribe on my channel. At kung sa tingin mo may kapakipakinabang ang video na ito at marami kang natutunan dito, at kung gusto mong maging membro sa aking komunidad, just click the link below on my Telegram channel and see you there.